Yung pangahit na, wala na. Yung mga bungot ko. Mura lang din ang gilit, 10 piso lang eh. Tindahan, ang mahal-mahal.
Ay, putay na susi na iwan ko.
Saan? Hindi na bilhin. 145.
Hindi na matalas siguro mga gilit yan dyan.
Ha?
Yung mga gilit.
Talima!
Talim ba?
Oo. Kailan ba ako bumili? Tagal na, buwan na. Yung biyanan ko, sumasahod na sa Facebook eh.
Facebook din. Sa Facebook siya?
Facebook, YouTube.
Oo nga.
Mga model na ano na siya ni Meta eh.
Kaya lang eh. Ah, itsura niya, parang tanga talaga siya sa mga vlog niya.
Sa akin, YouTube talaga eh.
Ha?
YouTube ako.
Oh. YouTube nga sa kanya, saka sa Facebook.
Oo. Ano yung kating ko?
Saan? Band-aid, saka ito, bandage, di ba? Pag may sugat ako, para hindi nilalangaw.
<laughs> Layo ko. <laughs> Panigurado talaga. <laughs>
Saan tayo kay Mama Belen?
Ha?
Daanan natin yung mga puti ni Mama Belen.
Doon?
Oh. Paano ba ito? Pag ganito?
Hindi ah.
Pag ganyan.
Oo.
Play na yan?
Oo.
Ano pa rin, Bert? Bumaba kasi papel mo eh. Wala na tuloy kami mahakot. Konti na lang tuloy. No? <laughs> Yan lang, pre. Yan lang talaga eh. Yung sa ilalim pa na, himayin na. Himayin pa yung sa ilalim niya. <laughs> Kasi nga, sabi na, nangyari. Baba kasi papel mo, pre. Paano ko gaganahan mag-ikot yan? Kung hindi bumabayad, di nag-iikot kahit araw-araw kami mag-ikot eh. Isang araw nga lang na may tawag sa amin, umiikot na kami ni pareng Joel. Wala ka baba, paano ka mag-iikot niya, no? Diba?
Oo.
Malapit lang din sa inyo yung gagawan mo.
37 lang.
Sa amin?
Oo.
Panatag?
Di ba dumaan tayo nung ano, papasok yung sa paakyat ng pabilya? Di ba may putang na ba tayo? Di ba may kanto doon? Papasok loob?
Ay, malapit sa ginawan mo.
Looban? Oo, may
Malapit kila Maribel.
oo.
Yun, di ba? Ako rin gumawa nun.
Baka yun yung nakita kita.
Oh.
Yung palabas sa may weldingan.
Oh, doon kasi. Maliit lang yun.
Hindi, kung mahaba yung ihiga ron, paano pagkakasya yun?
Ano lang yun, parang computer yata yun. Lalagay doon.
Para pang anuhan lang yun. Pag ano lang. Pag magla-live.
Oh.
Simkot.
Ano?
Finishing lang.
Finishing lang. Hirap magsukay doon. May amog.
Mahirap mag.
Sukay. Ano yun eh. Dami pa mga ano doon, mga basag-basag na puti.
Dapat yung papakyaw niya ng hukay, no?
Hindi rin. Amog ba? Di naman pumapayag.
Ano, malamang yun, tayo pag-ukay yun eh.
Oo.
No? Ang poste isang araw. Ano, lagyan natin dalawa. No?
<laughs>
<laughs> Dalawa pa kanila isang poste. <laughs>
Sagutin natin. Ano to, pakyawan? <laughs>
Bravo ba to? Ulo ka pala eh.
Uy, sarado pala dito. O pala.
Doon yun, hindi naman dito eh.
Sa'yo lang pakyaw, sa amin arawan. <laughs>
Oo. Eh, pupukpukpukpuk ka dyan parang robot, no?
Matapos na. Di ba matapos lang mga kulang-kulang mga 2 buwan.
Ayan.
Pagpabilisan lang.
Oo.
Saglit lang yun eh.
Ano, baka nga isang buwan kalahati lang, baka dali natin yun eh.
Oh. Tapos arawan lang tayo.
Hindi na.
<laughs>
Eh, gusto mo, haluin ko na sabay-sabay yung tatlo eh. Puta, larawan naman ako eh. Pagkahalo ko ng tatlo, bahala ka na, uwi na ako. Tatlo na minimum natin talaga. Oh. <laughs>
Loko tong dalawa na to. <laughs> Kasama ba kami sa pakyawan yan?
Boundary ka na nga sa amin eh. Yung nga kay Lamaring lalo eh.
Oo.
Isa lang, isa't kalahati lang maghapon tayo eh. Nandito sa'yo, hahaluin ko tatlo. Oh. Dapat matuwa ka pa nga, di ba?
Tatanungin ko muna kung magkano ang araw.
Hindi mo na makikita ngayon. Alas 5 pa yun lalabas eh. Buti yung kagaya kay ano, kay Helen. Magkano bigay sa'yo kay Helen? 1,000, no? Pwede na yun, no? Pero hindi pa rin tayo hataw ng sobrang bilis doon. No?
Oo.
Mautak pa naman yun, gagawin nun. Nakatayo na lahat ng pundasyon nun. Na-tiles na, ay na ano na yun.
Na ayos lang na.
Slab na yun. Sige. Kahit hindi na tayo pumasok. <laughs> No?
<laughs>
Kagaya ng ginawa kay Helen, no?
Oo. Puro puti yung tao. Utak din. Naubos yung pera. Kuha.
Hindi, okay lang sana kung wala namang kaso sa atin yung inarawan niya tayo, okay lang eh. Hindi naman na tayo naragabyado eh. Ang problema lang kasi, nagbitaw siya ng salita.
Kaya nga.
Ah.
Oo.
Hindi, bago tayo sasama. Kano ba talagang araw namin? <laughs>
Oo. Mamaya lang, tatanungin ko na yun eh.
Oo.
Sakali matuloy naman po, magkano na bigay mo sa amin? Yung pre, yung bigay na makatarungan naman. No?
<laughs>
Kita mo naman pag kami gumalaw, no?
Oo.
Walang oras-oras sa amin. Ginaya niya yung style ng amo niya ngayon. Namamakyaw, tapos kumukuha ng mga labor.
Ha?
Ginaya na si Arnold. Namamakyaw, tapos kumukuha ng trabahador. Dalawa ng 700, dalawa ng 500 yung labor. Yun ang pinapasukan niya dyan kila Arnold.
Oo?
Oo. Yung ginawa niya sa atin, punta na, tuluyin mo na yun. Dalawa ulo.
Grabe naman, 500 labor.
Ganun yung ginawa natin kay Arnold eh. Saan ka na, papayag naman ako nun ah.
Grabe naman yun.
Hindi, pagkakala pre, papayag ako nun. Sige. Haluin ko na diretso yung dalawang semento. Bahala na kayo sa buhay nyo dyan ha.
<laughs>
Diba, haluin ko lang sabayan. Ayan, tumpo ko sa gitna. O, bahala na kayo sa buhay nyo dyan. No? Huwag nag-reflect na eh. Sa kalahati nga lang inahalo natin dun kay Kilalali eh. Tapos ngayon, pakyaw mo, gusto mo tatlo yung lima yung hindi na naaarawan yan. No?
Oo.
Haluan ko sa loob, haluan ko sa labas. Oh. Hintayin ko muna iabot-abot sa inyo sa labas. Sa loob, oh, hatiin ko kasi yung dalawa kagad. Oh.
Dapat 5,
Bahala na kayo sa buhay nyo dyan, ha?
dapat 5, dapat ano tayo doon, 5% tayo doon.
Ha?
Dapat 5% tayo doon.
Hindi niya naman tayo hindi naman niya tayo lumaganda-ganda, no?
Pakyaw naman yun eh. Maurot ka sabay balihan. Bag, mabali nga ng 5,000. <laughs>
Hindi na cellphone, no?
May bibilhin na nga ako. <laughs>
Babali, bahala sa buhay mo namin. <laughs> Yung nagawa natin kay Heli, puta na, pinagalo, pinagalo, tapos ang buhos na lang buhos eh. Tagal, pinagbabayaran kayo, ako hindi binayaran sa ulo.
Hindi ka binayaran nun?
Kung binayaran nun, nabutan niya ako nung huli eh.
Oo.
Mga 2 buwan lumipas, binigyan niya ako ng 1.5. Hindi naman niya sinabi kung sa kakaabono ko yun sa palawagan niya o ayun na yung sa buhos natin. Sabi nga, Bombay nga eh.
Oo.
Hindi na nga siya halos bigyan ng Bombay eh.
Hindi na mangutang yan, pre, kay kontrata naman.
Ayun na nga eh. Bayaran niya na lahat ng Bombay niya.
Oo.
Dami na nga gusto bilhin kanina eh. Bilhin na ng motor, bilhin na ng top box. Tinatanong kung magkano yung top box ko eh. Sabi yung top box ko pre, 5,000 yan. Pag gano'n ka, kapag, ano bang tawag nun, followers ka niya,
Oo.
may discount ka 200, makukuha mo ng 4,800 yan. Bili daw siya. May motor daw yung asawa niya ron sa probinsya, binigay nung amo, Honda Beat daw.
Ayos ah.
Pero daw hindi raw mahirapan mag-commute, makapasok na madali. Binigay daw sa asawa niya yung Honda Beat. Luma naman daw, kaya lang nagagamit naman daw niya maayos.
Ay, marunong. Marunong pala yung asawa niya.
Mag-aaral pa.
<laughs>
<laughs> Mag-aaral pa, bibili na ng top box, nagago talaga siya, pupunta niya. Tarantado. <laughs>
Haba na.
70.